Good morning! Morning, everybody. Diba, kita yung tuwalya. Ang camera ko na to, kung saan saan lumulusot eh. Ang trabaho, grabe. Ang mahal ng product. Kita yung ano. Kita yung sarap nito, sinangag. Hmm. Kuha na tayo ng bagong kuha nito pang pinaka. Mag-order muna tayo. Ito na yung nilista natin kanina. Dahil sa kunti lang yung nilista ko, umabot lang siya ng six hundred. O, diba? Araw-araw naman yan. Ngayon, kunti lang talaga in-order ko. Mamaya na natin ay display. Kasi, kakain muna ako ng itong pakwan.
Ngayon, tapos ko lang maghugas ng plato. Ganyan talaga ako mga ka-viewers pagka medyo kumilos ako sa loob, tapos napagod. Uupo ako dito sa tindahan. Tapos, yan, nakataas ko yung paa ko kasi ang sakit. Ang sakit ng mga binti ko. Pagka, sobrang, pag naghugas kasi ako ng plato, balik-balik. Pag may tao, tatakbo ako dito. <clears throat> Kaya bago man ako matapos maghugas, pagod na yung paa ko. Kaya ayan, ganyan muna ang sistema. Para lang mapakalma ko yung binti ko. <laughs> Tapos, yun nga, nag-order ako sa Dili. Ayan, kasama ito dyan sa in-order ko. Yung in-order ko, yung Dragon Seed, yung isang balot niya ay twenty pieces. Ito ang binigay. So, ayan, sabi ko, ayun, nginatngat ko na tuloy. Mm. Habang, habang nagpapakalma ng paa. Kasi nga, nangalay. Pag maraming hugasin mo, tapos sunod-sunod yung bumibili, minsan hindi ka pa nakakaabot dun sa hinuhugasan mo, babalik ka na ulit. So, bago ka man matapos maghugas, ngalay na yung paa, kakabalik-balik ka, di ba? Para kang nag, ano, nag-jogging. <laughs> Parang, sa kabalik-balik mo, para kang nakalakad na ng malayo. O, di ba? Kaya, ayan. Mamaya ko na yan i-display. Pag naubos ko itong ninangat-ngat ko. Malapit na dumating si Mian. Ano na? twelve na. Kaya, tama-tama, pagdating niya, pakaka-, magkakain siya, tapos magsasara ako, tapos maliligo na lang ako kasi tapos na ako maghugas ng plato. Yung pinagkainan na lang namin mamayang tanghali, yun na lang yung huhugasan ko. Ayan mga ka-viewers, yan muna ang chika-chika ni Madam ngayong araw. Bye-bye. Happy lang ang life.